Ayan, okay. Ay, nagtagari ako mga dito ah.
Mga doon.
So ayun guys, good morning, good morning sa atin lahat, sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng ating mga subscribers. Nandito na naman tayo guys sa Pangasinan ulit dahil 3 days tayo dito. Mayroon na naman tayo nakitang sari sari store na simple lang pero kumikita at bumebenta.
Hello? Hello?
So tulad nga ng ating ginagawa ay kailangan natin alamin kung ano kanilang diskarte at ano yung kanilang paninda dito sa loob. Kung ano yung mga fast moving na kanilang paninda dito. Alam nyo guys, dito sa Pangasinan, kahit tabi-tabi yung kanilang sari-sari store ay kumikita sila dahil kanya-kanyang customer yung kanilang pinagbebentahan.
Hello? Kunak.
So ito mga katim kasari, mapapansin niyo yung kanyang tindahan ay pang traditional lang kasi ito kailangan talaga ito kasi dito sa kanila ay tabing dagat, so kailangan mayroong siyang grills, mayroon siyang ano andito yung ating traditional na tindahan para pasok na pasok sa masa.
Kaya sa Yubi.
So napakalit lang guys yung kanyang tindahan na parang pintuan lang, pero ito yung tinatawag natin panghanap buhay. Kung ikaw ay walang trabaho sa bahay, ay pwede mong simulan itong magnegosyo dito sa harapan ng iyong bahay. So mapapansin nyo kung bakit siya nagtayo ng tindahan dito kasi napakaganda yung kanyang location, yung court. May court sila dito, yung mga bata ay nagtatambay. So isa ito sa mga perfect location sa negosyo. Kailangan natin yung mataong lugar para tayo ay makapag-generate ng income araw-araw. So hindi mo kailangan guys yung malaking capital dahil katulad nito ay nagsimula lang sa maliit na capital guys.
Nagsanito.
Pero ang panlaban nito, ang pamatay nito ay nasa tabing dagat at tourist spot itong lugar niya. Kaya ito guys, masasabi kong napakaganda ang negosyong sari-sari store dahil pwede siyang kumita ng araw-araw at makapag-generate, makapag-profit na kaya niyang suportahan yung kanyang pamilya.
Hello? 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 Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry, sorry.
So ito, puntahan natin yung may-ari ng sari-sari store. Interviewin natin guys, pasukin natin tong bahay nila. So ganito lang, normal lang to, hindi to scripted. Talagang normal lang tong ganitong pamumuhay. Kaya kung ano man yung makikita nyo dito sa loob ng bahay ay ganito lang po ang buhay ng pangmasa. So signan natin guys yung aking kanilang loob. Tao po. Ayan. Pasok ka dito anak ko. Ayan.
Sure.
So, ayan, medyo pinalbuksan na natin to kay auntie yung ating, dito ka auntie. Dito ka. Ayan. Ito yung kanyang tindahan guys ay makita mo kawanak ka. Umatras ka ng konti. Ito na guys, nandito na tayo sa loob ng sari-sari store ni Ate Lala. At tulad ng kanyang sinabi na i-share na sa atin yung kanilang diskarte dito sa tindahan. Maliit lang siya guys pero tuloy-tuloy yung kanyang pagre-refill. So tatanungin natin siya kung magkano yung kanyang naging puhunan nito. So ate, magkano yung naging puhunan mo dito?
Oh, 2,000.
Wow, 2,000 lang guys. Pwede na tayo magsimula ng negosyo. So kung ito ay 2,000 at ikaw ay naman ay tambay lang dyan, ay pwede kang magnegosyo guys kahit 2,000 lang. Tignan mo nga naman kay ate, oh, 2,000 lang siya. Tapos nakapag put up na siya ng sari-sari store niya dito sa loob ng kanyang bahay. So, pwede pala yon kahit maliit lang yung kanyang capital ay pwedeng magsimula guys, kasi kung ikaw nga naman ay tulad ng aking sinabi na wala ka naman trabaho, so pwede mong simulan yung mag-business ng sari-sari store at makakatulong ka rin kay Mrs. So, anong yung mga fast moving mo dito ate na mabenta?
Itong mga kape, ang ano,
Kape. Kahit sa anong lugar guys ay talagang mabenta talaga itong coffee na to.
mga,
Ito talaga yung mabentang mabenta kahit saan lugar. Alam nyo kina ate ay tabi siya ng dagat. So tulad nga ng aking pinakita kanina ay katabi siya ng dagat. Kaya importante ang kape sa kanila dahil madaling araw pa lang ay nagpapalaot na si yung kanyang mister. Kaya napakaganda po ang kanilang setup dito sa kanilang sari-sari store. So antayin natin yung mga batang mamimili para at least ay ipapakita natin sa kanila kung paano sila nakapag bebenta dito sa kanilang sari-sari store. Ano ba yung pinakamaraming customer nyo ate? Mga maglalaro sa basketball, no? Mga bata, no?
yung mga soft drinks, ganun.
So, ayun guys, importante pala talaga sa ang malamig na soft drinks dito sa tindahan. Huwag tayo magpapakawala. Kaya ayun ang isang technique ni ate. Kahit maliit lang yung tindahan mo, ay talagang mayroon kang ibebenta. So, parsugod naman ate, no? Darating ng araw mapupuno mo to, lalo-lalo na yung mga sigarilyo, fast moving, ay talagang kikita rin talaga itong store mo. So, ayun, mag-actual bentahan tayo dahil may mga bata dito. Hello! Bibili kayo? <laughs> Nag-vlog si Tito. Anong bibili kayo dito? Anong bibili nyo? Kanina ba kayo nag-ano diyan? Nagtatambay?
Opo.
Ay, pakita mo nga anak, titingnan natin. Oh. Ano mga bibilihin nyo?
Prutas po.
Magkano bili mo dyan at sisigante at mag ano ka dyan, magbenta ka na?
Ilang prutas? 5.
Mabenta talaga din ng mga pambata dito, no? Yan. Hi kayo sa vlog ni Tito. Hi. Hi, hi kayo sa vlog ni Tito.
Saan be? Ito din?
Hi. Hi.
Hi.
5.
Ganito siya magbenta si Ate Lala, kaya ito.
Ano pa?
Ngayon kasi maaga pa lang, puro mga bata yung kanyang customer, kaya ito.
Dito, gagawin natin yung
Oo. Uwi na?
Ito nga po.
Ayan.
10,
Puro mabenta talaga ang mga candy, ano? Hindi siya nagpapakawala ng mga candy.
10. Diyos.
Diyos ka rin?
Dali.
Yeah. Anong Diyos mo, anak ko?
Ba't ka dito laging bumibili kay Ate Lala? Ah, laging malamig ang kanyang soft drinks, di ba? Mm. Wow, ang mababait naman ng mga bata dito. Shout out sa lahat ng mga taga Pangasinan. Nandito tayo ngayon guys dito sa Alaminos City, dito sa Bolo Beach. So, kung sino man yung mga subscribers ko dito sa Pangasinan ay nandito po tayo ngayon kasi 3 days po tayo dito kina nanay. At talagang naman na witness ko yung mga sari-sari store dito ay magkakatabi talaga. Bakit yung binili mo? Sino bang mas mahal na tindahan? Mas mura dito, di ba?
Opo.
Mm. O kaya pala dito yung gusto nyong bumili. O, Kaya pala guys, mayroon palang talagang diskarte sa pagbibigay ng presyo. Kung marami kayong tabi-tabi, siyempre kanya-kanyang diskarte yan para makapagbenta ng malaki. So, ayun guys, ay salamat sa iyong panunood at saka sa lahat ng ating mga subscribers. Wag po natin pabayaan at wag po natin ismulin yung isang sari-sari store na maliit kasi dito siya nagsisimula at napakaganda man yung kanilang display dito at kitang-kita yung kanilang mga paninda. So proud, nakaka-proud yung ganitong may negosyo ka, alam mo yung hanap buhay mo, matutulungan mo si Mister at talaga nga naman saludo ako kay ate dahil nagsimula lang sa 2,000 at eto unti-unti na niyang napapalago dito at dito na siya kumukuha ng pang-araw-araw gastusin. So yan, thank you very much sa inyong lahat ng panunood at saka mega mega shout out kay Ate Lala sa Bolo Beach. So napakaganda yung kanyang place dahil may basketball court sa harap. So ayan guys, hanggang sa susunod na vlog natin ulit guys ay sana makakita pa tayo ulit ng sari-sari store na nagsisimula at nangangarap.
Wala na yung pangalan kong nailang.